Parehas kami ng form. <laughs> Parehas kami ng form mga idol. Salamat po. O, di ba? Ba dito, tapos ganon, tapos ganon, tapos ganon.
Wow.
Eh! <laughs> Sulat niya, salamat. Oh, nakakabit-kabit pa mga idol yung kanyang ano, yung sulat niya. Kaya mo rin hindi kabit-kabit?
Papa.
Eh, isa mo, stay mo lang. At sinusubukan natin mga idol ha, para makita ng mga tao yung ginagawa ng uh, mga gantong uh, may mga kapansanan. Na kahit ganyan sila, eh, uh, kayang magsulat, kaya namin magsulat kahit ganyan kami. Ayun oh, salamat. Grabe, ang galing. Mas mabilis pa. Ooh. Mas ma mas mahasa pa to mga idol yung ganito. Mas mahasa pa to. Mm, salamat. Oh, galing magkabit-kabit oh. Eee. Parehas kami ng form. <laughs> Oh, salamat po. Ay, ang galing. Oh, sulat ano niya mga idol, ang kamay niya. Oh, ayan. Yan, gusto mo ako makita magsulat?
Papa.
Eh, makita natin magsulat. Ganito ako magsulat. Ganito rin ako gumalaw. Bigyan mo sa akin yung ballpen. Ayan, ganito ako humawak. Ayan, ganito ako magbukas.
Tingnan mo daw.
Ayan.
Tingnan mo, ang galing niyan to.
Na, na, nagapalakpak siya.
Joke sa magsulat.
Tapos susulatin ko. Pa para sa ng form, ganito din form ko. Ganito, yan. Oh, di ba? Mm. Mm, parehas kami form mga idol. Salamat po. Oh, di ba? Kita mo yung form natin? Ah, meron pa, meron pa. Ito. Oh, salamat. Mm. Po. Oh, di ba? Parehas kami ng form. <laughs> Oh, di ba? Sabi ko. Ah, parehas tayo ng form. Ah, oh, di ba? Astig. Yan, ganun magsulat. Ah, yan oh. Ganyan ako magalaw. Buha ko dito. Tapos ganon, tapos ganon, tapos ganon.
Wow.
Eh! <laughs> Ayun mga idol. Yun naman po ay ano, pinaghirapan ko po yun. Dati po talaga hirap na hirap ako. Kaya ikaw, yung ginagawa mo yung ganyan, masasanay ka rin, masasanay ka din. Eh ngayon, medyo mahirapan ka pa kasi pag ano, hagis-hagisin mo na lang sa mga pakita ka sa'yo. Ay, ayan, <laughs> ay, sama. Mali. One, two, three. One, two, three, go. Ulit, <laughs> mali lang. Sama, sama, sama. Nagkamali. One, two, three. Eh! <laughs> Ang laki na mata niya eh. <laughs> Ah, di ba? Pag susunod, hagis-hagisin mo na lang yung mga gusto mong gawin. Madali lang yan. Ngayon bata ka pa, ay medyo mahirap-hirap pa kasi ginagamay-gamay mo pa. Eight years ka pa lang naman eh. Eh ako, si Kuya Kevin, twenty-six na. Marami na akong pinagdaanan. Kaya ikaw, marami ka mapagdadaanan pero sana malagpasan mo yung lahat. No? Lahat yung mga, yung pagsubok, yung hirap, kaya natin yan. Mm, tuloy-tuloy lang. Na, aber! Yeah! Cutie pie! <laughs> Pag nahiya ikaw, lalo kang mahirapan. Kunyari, maraming tao sa paligid mo. Kunyari, maraming tao. Nang, kunyari, kakain ikaw. Nahiya ikaw minsan pagkakain?
Post ko naman yan sa tao.
Hindi, no. Hindi, no. Next boss niyo po, yun po maganda.
Baby, baby pa yan. Ay, isasama ko na yan sa school.
Yun po, yun po ang maganda. Yun po ang maganda.
Ito na lang, oh. Sa kapatid niya kasi ito.
Para, ano siya. Ah, sa kapatid niya, oo.
Para Kain po kayo.
Oo. <laughs> Alam mo na itong bahay, no?
Yun. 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 Yan mga idol, meron tayong bagong laro na ngayon na Philboss mga idol. Ito yung laro na ito. Try natin mag-beat mga idol. Ito ang mines, sinatawag na mines. Tataya tayo ng uh, one hundred mga idol. Yan, two five yung ating pera. Dito, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, naging two hundred siya mga idol. Pwede pa natin dagdagan mga idol. Isa pa. Yan, naging two forty-eight. Para gusto mo palaki mga idol. Yan, lagay ka pa ng dito, lagyan mo pa siya. Gawin natin uh, two hundred yung tayaan. Yan, two hundred, two five eighty-two ang ating pera. Isa pa. Isa, oops, nag, uh, boom tayo mga idol, na boom. Okay. Uh, bit pa natin isa pa. one, two, three, four. Naging four hundred, naging doble yung ating two hundred. Pwede natin uh, gawing four hundred to para mas tumaas. Ayan. Okay, bit natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Uy! Naging uh, three three siya mga idol. Naging three three. Yan, isa pa mga idol, isa pang bit. Uh, yan, four hundred ulit. Bit natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan! Yan mga idol, yan yung ating uh, two five naging uh, three seven mga idol. Kaya sa mga gusto maglaro nito, ito po po ang Philboss. Nasa comment section po ang link. I-download nyo lang po mga idol ang uh, link para makapaglaro. Paalala, bawal po ito sa mga bata. Ayan.